Dahil ang Diyos ay very intentional sa kanyang pagkakalikha sa atin, ang lahat ng nasa atin ay pasok na pasok sa kanyang layunin sa ating buhay. Ang ibig sabihin nito ay bawat isa sa atin ay merong kakayahan na ang Diyos ay bigyan ng kasiyahan at kaluguran. Tayong mga tao ay may kakayahang masiyahan. Nasisiyahan tayo sa mga accomplishment, simple man o pangmalakasan. Bilang magulang, nasisiyahan din tayo sa mga anak natin kapag sila ay sumusunod sa atin. Nandyan din ang kasiyahan kapag nagagawa natin ang mga bagay na dapat nating gawin. Alam mo ba na ang Diyos ay may kakayahan ding masiyahan? Sabi ng isang manunulat, ang layunin ng pagsamba ay bigyan ng kasiyahan ng Diyos. At dahil nga taglay natin ang potensyal upang ito'y gawin, kailangan na lamang natin maging intentional sa pagbibigay kasiyahan sa Kanya. Minsan nagkukulang tayo sa ating pagsamba dahil ang akala ng iba, ito'y tungkol sa attendance sa simbahan. Yun bang yung mahalaga ay lagi tayong present kahit na ang isip pa minsan ay absent. Ang pagsamba ay higit pa doon. Ito'y nauugnay sa kasiyahan ng Diyos dahil hindi maituturing na tunay at tagumpay ang pagsamba kung hindi natin ito magagawa. Ang sabi ng Bible, karapat-dapat po kayo, Panginoon naming Diyos, na tumanggap ng parangal, papuri at kapangyarihan dahil kayo ay lumikha sa lahat ng bagay at ginawa ninyo ang mga ito ayon sa inyong kagustuhan. Ang pagpaparangal natin sa Diyos ay higit pa sa lumalabas sa ating labi. Kasama nito ang nilalaman ng ating puso sapagkat maging ito ay nakikita din ng Diyos. Kaya nga paminsan, hindi ba, kapag umaawit tayo, dapat lang na naiintindihan natin ang lyrics at sinsero tayo sa pagsabi at pagsasagawa nito. Ang pagsamba sa Diyos ay hindi lang bahagi ng buhay. Ito ay dapat maging kabuuan ng ating buhay. Hindi lamang isang schedule na ginagawa tuwing linggo, pagkatapos nun next time na ulit. Ang ibig sabihin ng buong buhay na pagsamba ay ang lahat at bawat gagawin natin ay dapat gawin para sa ikasisiya ng ating Diyos. Hindi lang tuwing araw ng linggo sa simbahan, kundi bawat araw at saan mang dako. Ipinapakita din ng verse na ang sentro ng pagsamba ay hindi ang sarili. Minsan, di ba, pag sumasamba tayo, gusto natin, nasisiyahan tayo. Mahalagang tandaan na ang tuon ng pagsamba ay ang kasiyahan ng Diyos. At ito'y nangangahulugan na may mga pagkakataong kailangan nating talikuran ang mga bagay na sa atin ay nagpapasaya, sapagkat ang mga ito ay kasalanan at upang ang Diyos ang siyang mabigyan ng kasiyahan. Alam mo ang kagandahan sa pagbibigay kasiyahan sa Diyos? Lahat tayo ay may kakayahang gawin ito dahil lahat tayo ay nilikha ng Diyos na may kapasidad para dito. Huwag mong maliitin ang sarili mo dahil sa mata ng Diyos, ang pagsamba ay kaya mo.
Alam niya ito dahil siya ang may likha sa akin at sa iyo. Ang malaking tanong ay hindi kung kaya mong bigyan kasiyahan ng Diyos, kundi handa ka bang bigyan ng kasiyahan ang Diyos? Samba na at asa ka pa?